Oh no!
So yun mga boss, welcome back sa aking mini vlog, John Lloyd's mini vlog. So for today's video, naisipan ko na naman linisan yung kwarto na to. Kasi nga ayan, napakakalat na naman gawa ng mga duming bumabagsak galing sa kisame. Dinamay ko na rin itong kabilang labatore. Napakarami na din kasing kalawang na bumagsak galing naman sa sirang alulod. Binuhusan ko na rin ng tubig para naman yung mga tira-tirang alikabok ay maalis din. Napansin ko rin yung banyo na to, kaya pala ayaw gamitin ng kapatid ko kasi ganito na itsura. Kaya naman may naisip akong ilagay para naman pakinabangan niya uli at magamit ang banyo na to. Sa nilagay kong ito, ay siguradong babalik ang dating kinang ng banyo na to. Dahil napakabisa nitong pangtanggal ng iba't ibang klase ng stain.
The next day.
So yan nga ang itsura ng banyo na to bago ko lagyan ng panlinis. Yung gilid ng bowl ay talaga naman nagigitata sa dumi at napakahirap niyang tanggalin. Kahit gamitan ko ng panguskos. Ultimo yung mga pader, pinagkukuskus ko na. Pinakuskus ko na rin yan sa kapatid ko. Talaga namang nahirapan din siya. Buti na lang talaga at may nakapag-recommend sa akin ng produkto na yon. Napakabisa, napakagaling.
3 hours later.
Paglipas nga ng ilang oras kong pagkukuskus, binabad ko lang siya ng isang buong araw. Kaya na naging resulta, konting kuskus lang. Tanggal agad yung mga duming nakakapit sa sahig at mga pader. Kaya talaga namang recommendable ang produktong ito.